This February, we're bringing you everything heart-shaped and love-filled. From romantic date ideas to spice up your Valentine's recipes, we've got delicious treats that say I love you in every bite. So, hit that subscribe button and join the Ed'Ox D C family.
Nakatitig ako sa blankong canvas. Parang tinutukso ako nito. Nakahimlay lang ang mga paintbrush ko, nakatigil ang mga kulay sa kanilang mga tubo. Gusto kong magpinta, ibuhos ang sakit ko sa canvas. Pero ang bigat ng loob ko, pagod na pagod ang kaluluwa ko. Parang tinutukso ako ng mga matingkad na kulay. Ang sakit na nararamdaman ko, ang hindi ko magawa pang magpatuloy.
Minahal niya ng buong buo, bawat hibla ng kanyang pagkatao. Si Ivan ang kanyang inspirasyon, ang kanyang musa. Siya ang araw sa kanyang buwan. Tapos, nawala siya. Iniwan siyang may pusong butas-butas at kaluluwang puno ng kahungkagan.
Ang ganda.
Isang tinig ang gumulat sa kanya. Lumingon si Reyna at nakita ang isang binata na may mabait na mga mata at nakakaakit na ngiti. Ang pangalan niya ay Caleb. Naakit siya sa sakit ni Reyna sa mga di masasambit na salitang nakakapit sa kanya na parang saplot. Naiintindihan niya ang wika ng sining, ang mga tahimik na sigaw ng isang nasugatang kaluluwa.
Hindi ako isang pintor, hindi sa nakasanayang paraan. Nakakakita ako ng kagandahan sa mga simpleng bagay. Ang pagsayaw ng sikat ng araw sa mga dahon, ang tawa ng mga bata, ang amoy ng ulan sa tuyong lupa. Nakikita ko rin ang ganda mo, Reyna, kahit hindi mo ito makita sa iyong sarili.
Isang araw nakita siya ni Reyna, si Ivan. Tumatawa siya, magkahawak ang kamay nila ng iba. Tumigil ang mundo, para siyang naputulan ng hininga. Isang matalim at biglaang sakit ang dumaloy sa kanya.
Parang nawala ng kulay ang mundo ko. Nag-iwan lang ng kulay abo.
Natumba siya, automatikong napahawak kay Caleb. Inalalayan siya nito. Ang presensya ni Caleb ay isang tahimik na kapanatagan sa gitna ng bagyong nagngangalit sa kanyang kalooban.
Huwag mong hayaang nakawin niya ang mga kulay mo, Reyna.
Mahina ang boses ni Caleb, puno ng pag-aalala. Dinala niya si Reyna pabalik sa kanyang studio, ang lugar kung saan niya nararamdaman ang kaunting bakas ng dating siya. Inilagay niya ang isang paintbrush sa kamay ni Reyna. Matagal na dumampi ang kanyang haplos, isang tahimik na pagsusumamo. Hindi niya pinilit, hindi siya nagdemand. Nanatili lang siya para kay Reyna, isang tahimik na patunay ng kanyang matibay na paniniwala sa kanya.
Ang tahimik niyang pananalig sa akin ang nagtulak sa akin.
Isinawsaw ni Reyna ang paintbrush sa pintura, isang luha ang nahalo sa pulang kulay. Ito ang simula, isang maliit na pagsuway sa sakit na gustong sumira sa kanya.
Tumayo ako sa harap ng canvas. Hindi na ito blanko. May alaala ito, isang multo ng aking nakaraan.
Isang larawan ni Ivan ang nakatitig sa kanya. Ang mga mata nito ay puno ng pagmamahal na ngayon ay parang isang pagtataksil.
Kinuha ko ang isang paintbrush, hindi para magpinta, kundi para burahin.
Sa bawat hagod, tinatanggal niya ang isang piraso ng kanyang sakit, isang patong ng nakaraan na wala ng silbi sa kanya. At pagkatapos, sa isang huling determinado, pinintahan niya ang mukha ni Ivan, isang simbolikong pagbawi sa kanyang sariling kwento. Lumipas ang mga araw, naging linggo. Muling nakita ni Reyna ang mundo gamit ang mga mata ng isang pintor.
Nandito ako, Reyna, tara mag-adventure tayo.
Nandyan si Caleb, palaging nasa tabi niya. Isinama niya si Reyna sa mga pakikipagsapalaran, bawat karanasan ay isang bagong inspirasyon.
Ang mga kaluskos ng dahon ay bumubulong ng mga kwento ng katatagan. Ang papalubog na araw ay nagpinta sa langit ng mga kulay ng pag-asa at mga bagong simula.
At sa mga mata ni Caleb, nakita niya ang refleksyon ng kanyang sariling lakas, ang kanyang sariling kakayahang magmahal at mahalin muli. Maingay ang coffee shop, nawala si Reyna sa aroma ng bagong timplang kape nang basagin ng isang pamilyar na boses ang ingay. Si Ivan iyon.
Mukha siyang tumanda, mas pagod. Nagtama ang aming mga mata sa kabilang dulo ng silid.
Lumapit siya sa kanya, bakas sa mukha ang pagsisisi. Nagsalita siya tungkol sa pangalawang pagkakataon sa mga pagkakamaling nagawa niya.
Reyna, ako, napakarami kong pagkakamali. Pwede ba tayong magsimulang muli?
Nakinig si Reyna. Ang kanyang puso ay hindi na isang nagngangalit na bagyo, kundi isang payapang dagat pagkatapos ng unos.
May exhibit na magbubukas mamayang gabi. Naisip ko na baka gusto mong pumunta.
Kaswal lang ang imbitasyon ni Caleb pero nakita ni Reyna ang pag-asa sa mga mata nito. Gusto niyang yakapin muli ni Reyna ang mundo, ibahagi ang kanyang talento sa iba. Ang gallery ay isang kaleidoscope ng mga kulay, bawat piraso ay isang bintana sa kaluluwa ng pintor. Naramdaman ni Reyna ang isang pamilyar na hatak, isang pananabik na ipahayag ang sarili, ibahagi ang kanyang paglalakbay ng paggaling sa pamamagitan ng kanyang sining. Sa gitna ng gallery, isang painting ang nakakuha ng atensyon ni Reyna. Isa itong self-portrait. Pero hindi ang kanyang pisikal na sarili ang nakita niya. Ito ang kanyang sakit, ang kanyang katatagan, ang kanyang paglalakbay mula sa dilim patungo sa liwanag.
Ito ang kanyang kwento, sinabi sa pamamagitan ng wika ng mga kulay at hagod ng paintbrush.
At sa sandaling iyon, napagtanto ko na ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa kanya. Tungkol ito sa akin. Tungkol ito sa pagpapalaya sa sakit, pagbitaw sa nakaraan, at pagyakap sa kagandahan ng isang hinaharap na hindi pa nasusulat.
Kumikislap ang mga ilaw ng lungsod sa ilalim nila na parang mga nahulog na bituin. Nakatayo sina Reyna at Caleb sa rooftop. Ang malamig na hangin sa gabi ay puno ng mga di masasambit na salita.
Ang ganda, Reyna. Ang painting mo. Parang pinapanood ko ang muling pagkabuhay ng kaluluwa mo.
Sumandal si Reyna sa railing, puno ang kanyang puso. Natagpuan na niya muli ang kanyang boses, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga hagod ng kanyang paintbrush. At kay Caleb, nakahanap siya ng isang bagay na di inaasahan, isang pagkakaibigan na mas malalim kaysa sa kanyang naisip. Sinundan ng mga daliri ni Reyna ang mga linya ng isang lumang sketch. Ito si Ivan, ang kanyang mukha ay tila nagyelo sa panahon. Matagal niya itong iniingat, isang pisikal na representasyon ng kanyang sakit, ang kanyang pagtangging bumitaw. Pero iba ang pakiramdam ngayong gabi.
Nilukot niya ang sketch sa kanyang kamay. Ang papel ay isang patunay ng mga taon na sinayang niya sa pagkapit sa isang nakaraan na wala na.
Bumuntong hininga siya at inihagis ito sa railing, pinapanood itong tangayin ng hangin, isang simbolikong pagbitaw sa nakaraan at pagyakap sa kasalukuyan. Sabay silang naglakad, ang kanilang mga yapak ay umalingawngaw sa tahimik na kalye. Ang mga unang sinag ng araw ay nagpinta sa langit ng mga kulay rosas at kahel, isang pangako ng isang bagong araw. Hindi na kailangang tignan ni Reyna si Caleb para malaman na nakangiti ito. Hindi sila nagsalita. Hindi kailangan ang mga salita sa ibinahaging katahimikan.
Nasa harap nila ang hinaharap, isang blankong canvas na puno ng posibilidad. Hindi na ako takot na humawak ng paintbrush para ipinta ang sarili kong kwento, ang sarili kong masayang wakas.
At kay Caleb, nakahanap siya ng isang kaibigan, isang taong mapagkakatiwalaan, isang kasama sa kanyang paglalakbay, sa muling pagtuklas sa kanyang sarili, sa kanyang sining, sa kanyang buhay. Stay tuned, stay lovely, and remember love is in the air on Ed'Ox D C.
If you found this video helpful, don't forget to like, subscribe, and leave a comment or suggest a topic for our next episode. Catch you later.